Ang Bitcoin na umabot sa pinakamataas na halaga na higit sa USD 100,000 ay bunga ng maraming taon ng paglinang, katulad ng kung paano lumalaki ang isang buto at nagiging matatag na puno sa paglipas ng panahon. Ang tagumpay na ito ay paalala sa kahalagahan ng pasensya, tamang estratehiya at pangmatagalang pananaw. Sa TON Farm, maaari kang maging isa sa mga unang magtanim ng iyong buto sa mundo ng blockchain-powered agriculture. Gaya ng pag-aalaga ng pananim, ang mga unang hakbang mo ngayon ay magbibigay ng malaking gantimpala bukas. Hindi ito tungkol sa panandaliang kita lamang, kundi ang paglinang ng isang napapanatiling kinabukasan. Itanim ang iyong kinabukasan, palaguin ang iyong yaman. I-click ang link sa ibaba ngayon.